Bago pa ang guhit ng palad sa aking paglakad ay nakipagsapalaran. Sa man mapunta dala ang pinagmulan, kaya naman check
Good morning mga kachikas and welcome sa aking munting channel. Humahangos nga na dumating ng kanilang inuupahang bahay ito ngang si Roda at agad-agad nga siyang sinalubong nito ngang si Aling Tending at nagtanong kung ano nga daw ba ang nangyari, kung napigilan nga daw ba ni Roda ito ngang si Tanggol sa kanyang planong pagtakbo bilang isang vice mayor at mahirap nga daw na makalaban ang mga Guerrero, kung kaya't dito naman ay sumagot nga si Roda at sinabi nga niya kay Aling Tending na hindi niya magagawang pigilan ito ngang si Tanggol at dahil nga hindi na rin vice mayor ang kanyang takbuhan kung hindi siya na ang tumakbo bilang isang mayor at siya ang isinisigaw ng bayan na tumakbo bilang isang mayor na siyang lalong ikinagulat nga nito ngang si Aling Tending. At dito naman ay sinabi nga ni Aling Tending na malak- madugong labanan ang mangyayari at pinaliwanag nga lahat ni Roda ang nangyari dahil nga daw sa kayabangan at sa salitang uh, binitawan nito ngang si uh, Miguelito ay hindi nga nakapagpigil si Tanggol kung kaya't binugbog nga ito ngang si Miguelito na naging sanhi kung bakit nga siya napunta sa kasuhan at naikulong ito ngang si Tanggol. Ngunit magaling talaga itong si Don Julio na hindi nga siya papayag na hindi agad-agad makalaya ang kanyang apo, kung kaya't dito nga ay sinabi ni Aling Tending na handa na rin siyang magsalita at tulong, tutulong, kung kaya't dito nga ay magdidesisyon na rin si Aling Tending na lumabas upang sabihin nga ang katotohanan at dito nga ay magkakabukingan na. At dito naman ay kinausap nga nitong si Mayor Alberto ang kanyang papa na si Don Gustavo at sinabi nga niya dito na kinakailangan nila ng malaking halaga at sapat-sapat na pera para nga daw makatapat at makalaban nila ang mga Montenegro. Ngunit sinabi naman dito ng kanyang mamang si Pilar na wala nga silang pera, kaya nga kumakapit sila sa mga Montenegro dahil yung pera ng Montenegro ang kailangan nila. At dito nga ay halos nanlumo ito ngang si Mayor Alberto dahil nga ang buong akala niya ay meron pa silang mga property na dapat nang ibenta at magagamit sana nila sa pagtakbo nito ngang si Miguelito bilang isang mayor. At nasabi nga dito ni Pilar na wala na sila ni kahit isang properties dahil ipinamana nga lahat nito ngang si Don Gustavo kay Matilde or si Tending na siya ngayon ang tagapagmana ng lahat-lahat nga ng ari-arian ng mga Guerrero, kung kaya't ngayon ay maghihirap na ng husto ang mga Guerrero. Kaya guys, napakarami po nating mga dapat abangan sa mga susunod na episode dito nga sa F P J ang Batang Quiapo. At kung nagustuhan po ninyo ang aking videos for today, pakisubscribe na lamang po ng aking channel, Paki-like and share para maging update kayo sa lahat ng gagawin kong videos. Maraming salamat po. Ingat, God bless and bye-bye!